Kasi pagkatapos ko silang interviewin, doon muna kami sa workshop area ng O G D S Acting Workshop.
Oh. Oh.
Ayun na.
Tapos?
Eh, hindi nila alam. Eh, nandun lang ako sa harap nila.
Oh.
Oh, eh, eto. Ay, ano yan? <laughs>
Nagpe-pray po para sa success ng movie.
Wow! <laughs> Ayan ang sinasabi ko, nagpe-pray eh. Dapat ganyan ang kamay pag nagpe-pray.
Di ba po pag sa simbahan, pag ano na, yung part nakakanta, may ganon?
Hindi. Hindi, oh. Pero sa presinto ka na ng paliwanag, Chin.
Sorry po. Thank po na sorry.
Huling-huli eh. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. O, pwede nyo na ibalik ulit. <laughs>
Inedit lang yun ni Tito.
Yan ang sinasabi ko eh. <laughs> Ay, ayan na, nasaksihan niya ha. Kaloka. Diyos ko. Ito na yung My Future You, oh. O, paano ba yan? Ayan. <laughs> Finish na.
Mm! Nagyabang.
Ayan.
Ay! Sila Francine pala.
<laughs> Nagulat yung dalawa eh.
Ba't magka-holding hand?
Hindi ko nga alam. Kasi nung in-interview ko naman sila, hindi naman sila magka-holding hands. Kasi nga, kumbaga, yung ligawan stage, eh, wala pa raw sila doon, pero papunta na doon.
Ay!
Parang gano'n. Ikukwento niya yan doon sa ating uh, O G D S Inspires.
Taray!
Oo, pero yung pagkakahuli ko sa kanila, parang feeling ko tuloy gusto kong ulitin yung interview.
Oh. Oo, ano? Ha?
Oo.
Parang feeling mo inechos ka lang nila sa interview.
Oo.
<laughs>
Oo. Hindi kasi pinapromote lang nila yung ano, My Future You.
Ay, nakita ko yung trailer niya.
Oo, kung saan, oo, kung saan yung uh, pinanganak ng two thousand nine, na-meet yung uh, kasalukuyang panahon ng pinanganak, twenty twenty-four.
Ang galing. Oh.
Naku, nahiwagaan ako dyan sa My Future You, ah.
Oo.
Kaya, alam mo, Diyos ko, pa- panonoodin ko na lang yan sa Metro Manila Film Festival.
Yes, very Gen Z yung movie, eh, no?
Oo. Oo, oo, di ba?
Oo. So, kinilig ka ba nung in-interview mo silang dalawa?
Ayan. Oo, kasi panay ang harutan.
Ay!
Oo.